What's up mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video mga kakudakers, ayan, tayo ay gagawin ng Barangay Gugo. Ngayon lang ulit tayo na makakagawin dito at doon nga tayo nag-stay sa may Kalumpang. So yun nga mga kakudakers, nandun yung motor natin sa may kanto ng Kalison. So makikiangkas tayo dito kay Pogi. Pogi! Pogi, Pogi, pwede ba makisabay?
Pwede naman, siyempre.
Ah! <laughs> Okay, di tayo. Ayan, ngayon wala na dito sa may papasok dito mga kakudakers. Pero dito sa may pinakakanto dyan, meron pa.
Sige, okay na, okay na.
Kaya yung motor natin nandiyan sa kanto. Di ba? Ayan mga kakudakers ko yung may tora-tora pala.
Hindi, ang ganda lang sa may water lily. Hindi, antay kasi kay Ryan, kinuha niya yung bangka niyo eh. Sa...
Ayan nga mga kakudakers ko, may kayang-kaya ng tora-tora na naman dyan, oh. Ah, di ba? Ayan sila kuya, ano. Kuya, <laughs> ay mga Meralco pala. Ang Meralco ng buhay. Ayan. Shout out sa mga Meralco po. Ayan. Sila kuya, may liwanag na ang Barangay Gugo. <laughs> Ayan, mga kakudakers. Sila kuya Meralco. Ayan. May liwanag na ang Barangay Gugo ng mga kakudakers. Yung ibang part, meron na. Tapos yung iba, chinek nila. Ayan sila kuya, oh, di ba? Mababaw-babaw na pala, eh. Konti pa mga kakudakers. Tayo ay babalik na sa Barangay Gugo. Dahil hindi tayo dito nanahan ng ilang araw sapagkat, ay, aray, <laughs> sapagkat mga kakudakers ay napakahirap kasi nga pumapasok ako. Tapos sitwasyon ko, sobrang aga kong nagigising. Kailangan kasi, di ba nga, tawag dito, kailangan syempre maaga, makikisabay tayo sa bangka, ganon. Kaya kailangan maaga. So eto mga nilalakad ko ngayon, ayan, pwede nang mag-tricycle. So yung bangka natin noon, doon. Doon yung bangka hinahatid.
Nakakapasok kaya? Nakakapasok kaya?
Ayan.
Ah, nakakapasok pala.
O, nakapasok yan. Ayan na po ang update natin. Nakita na ang patubig. Yes, alright. Kitang-kita na. Konti na lang. Mga ilang araw na tuyo na ang Barangay <laughs> Kalison. <laughs> Hindi Barangay Gugo, Barangay Kalison eh. Barangay Gugo, Kalison po pala. Ilang araw na lang, matutuyo na sa gawid yan. Ayan o, mga kanya nyo naman. Oh. Baho! Oh my God! <laughs> Oh my God, it's so baho! Ah, may imbornal <laughs> mga kakudakers. Puro burak. Ayan mga kakudakers, konti na lang. Tayo ay makakarating na. Ayan nga mga kakudakers.
Ayan si Tito Maro. Eh. Ayan, oh. Asan na yung bangka natin? Ayun. Dito lang kami sa bangka. Ayan. Ayan, kaya sasakay tayo sa bangka ni Emon. Mon, hi kay. Mon. Hi, napaka-snapper ni Emon.
Hindi, kaya Tumirig ako yun.
Ayan. Thank you very much, Pogi. Pogi. Hey.
Kala ko didiretso ka, eh. Sakay.
Sakay na, Kiray.
Eh, sa tayo sa kabila.
Sakay tayo, sakay.
Uy, wait lang. Alalayan niyo yung bangka.
For the road trip na ulit. Oh my God. It's so laki. Ayan, it's so laki. <laughs> It's so malaki ba? <laughs> Oo, unat, unat.
Baka iunat niyo yung mga paa niyo.
Ayan.
Puta ragis kayong dalawa.
<laughs> Iunat.
Pagka naalala ko, may pala tayo dito.
<laughs>
Dapat pala pare, may una ka pa.
Game na.
Iunat niya yung mga paa niya.
Alam, mahirapan ka naman managwan. Mahirap managwan, saka yung mahirap yung mga paso, yung
Oh my God. Let's go. Let's go na, mga kakudakers. We're going to Barangay Gugo na tayo.
ibabangga niyo.
Yan, we're going to Barangay Gugo.
Row, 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 row.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Mabigat ata kayong dalawa, ano?
Kiray lang.
Itang be.
<laughs> Kiray lang mabigat.
<laughs> Samantala kami hindi naman tumikip ng ganyan.
<laughs> Parang ang bigat mo nga.
Uy, grabe ka naman.
<laughs>
Kakaapat tayo, hindi naman. <laughs>
Oo. Eh kasi katumbas yata ng ano ni Kiray ngayon eh. <laughs> Sabi yung hita eh.
Ano?
Pang isang anuhan ko na eh. <laughs> Row, row. Ayan, medyo ano na, kumakati na mga kakudakers. Nakikita na yung mga patubig. Ayan, kitang-kita na yung mga patubig. Ayan. Hello po, hello. <laughs> Ano na, kumakati na po, no? Ayan, lahat daw po, may kuryente na lahat.
Yan na, ala pa ba rito?
Oh, sa mga taga-barangay Gugo, lahat po is may kuryente na daw po mamaya.
Ala pa, ala pa. Mon, dyan tayo lulusot, Mon.
Ayun nga, nakita natin kanina yung Meralco.
Diyan sa pintas na yan.
Oh, di ba? Ayan, nakita na natin kanina yung Meralco, mga kakudakers.
Teka.
Yun nga yun. Ayun, sabi nga ni Kuya, ayan, meron ng kuryente mamaya lahat sa barangay Gugo.
Wait lang, aayos lang ako.
Kasi nga kagabi is yung part-part pa lang.
Oo, dahan-dahan naman kayo.
Oh my God, dadaan tayo sa maliit na ano. Sakit.
Atras muna, atras muna.
Sakit.
Tapos yung raptor. Ay, nakabangka din pala sila, oh.
Oo nga.
At tinakay muna nila niya sa Trixie, eh.
So, ayun nga mga kakudakers, dun sa part na yon, tuyo na. Kita na yung kalsada.
Kaya lang,
Yan, tuyo na mga kakudakers ko. 'Di ba? Malaki-laki na rin pala yung inano, binabaw. Kinati. Konti pa, konti.
pero kung walang kuryente yan, sabi mo.
Yan, lulusot na tayo sa waiting shed. Ayan. Ayan, sana all po, meron ng dalang mga pang-isis. Ayan, may pang-isis na sila. Pero sa amin, lubog pa. Lubog pa sa Purok 4. Ayan, lubog na lubog pa dun mga kakudakers. Hirap, tagal. Ang tagal ng tubig, mawala.
Is small. Is is. Basta.
Sana all. <laughs> Sana all, mag-iisis na. Napakaangas ng tricycle, nag-iisa.
Hita pala, hindi pa pala ng jeep.
Tuhod pa ng giraffe. Ayan, tuhod pa, gatuhod pa ng giraffe. So yun nga mga kakudakers, kita na yung barrier ng bagong karsada. Ayan, talagang malaki na rin pala ang binabaw. Di ba? So yun nga mga kakudakers, mga ilang araw na lang tayo ay makakabalik na dito sa Barangay Gugo. Wow! <laughs> Makakabalik. <laughs> Hello, hello, wala nga eh. <laughs> May naka-evacuate pa. Siyempre, mataas pa ang tubig. Siyempre, kaya na ng Tora-Tora. Yan. Kaya na pala ng Tora-Tora.
Bahala kayong dalawa. At kami doon dadaan sa bukid. Doon nyo kami hintayin.
Ay, maiiwan kami. Na pala.
Oh my God, kami ay maglalakad daw. Bababa daw kami ng bengke.
Yeah. Iikot kami ron dalawa.
Ayan, bababa na tayo. Ay, Diyos ko po. Sa telepono, may tumatawag. Ayan.
Sila sa bukid.
Sige na, go.
<laughs> Binuhat yung
Mag-let go na kayo sa bukid.
Dapat pala ganun na lang, binuhat na lang natin apat.
Ayan, let go na.
<laughs>
Paalam!
Ayos, sige bye-bye!
Oh, kasi nga dito, tuyo na mga kakudakers, kaya sa bukid sila. Ikot silang pag ganon. Ayun o, may nagbubuhat ng bangka dun. So, yun nga mga kakudakers, tamang lakad tayo.
Ay, life vest natin, baka masalot tayo. Sana kayo sa baba.
Tamang lakad-lakad tayo, tapos mamaya babalik tayo syempre. Kukuha lang tayo ng konting ano natin.
Parang andun, lasan, no?
Gamit. Oo, syempre, lumot yan. Ang patayan.
<laughs>
<laughs> Si Dora Explorer.
Natayan na.
Oh my God, nakakapagod na ano to. Talagang nakakapagod talaga dito sa Barangay Gugo pa.
Nakakapagod mag-explore.
Oh, ayan mga kakudakers, oh. Oh, dito. Oh, di ba dito? Wala-wala ng tubig, pero sa part doon, malalim pa. Sasakay tayo ng bangka, doon natin sila hintayin. Ayan. <laughs> Ay, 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 ay. Hindi natin lumubog. Ay, Gasti, malalim na pala yan. Malalim na yan, Gasti ka.
Madulas, gagi.
Ay, ay, ay. Hintay. Ay, Gasti ka.
Dulas, te.
Mababasa tayo dito.
Hindi, dito lang tayo.
Ay, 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 ay.
Okay na, dito lang tayo.
Lalim pa rito.
Wag na ba?
Oh, ayan po sila. Ayan. Malalim. Ayan pa, malalim-lalim pa. Mababasa tayo.
Sakay kami niyan eh.
Waiting tayo kala Tito Mar mga kakudakers. Sumikot sila nga, di ba? Tapos dito medyo malalim na nga. Yan, nandito sila lalabas. Ayan, dyan. Ayan na, konti na lang. Parating na sila. Ah! Ayan na! Nakikita ko na si Aman! <laughs> Ayan, ayan na mga kakudakers. I'm so excited. Oh my God! Ayan.
Hoy, iwan nyo kami. <laughs> Game.
Ang game, sakay.
Unsa, unsa? Ito ba magkano sa Tomtom bukas? Di ba Magtatanggal muna daw sila ng water
Saan kayo punta? Sa sundo.
Yeah.
lily dyan ah. Ano, hindi pa.
Mare, sundo kayo.
Oh, sakay.
Oo.
Wow!
Dapat doon na lang sa boundary kamo.
Sakay, sakay.
Eh, tuyo na rin sa kuwan. Eh, o kukunin din sa pinita.
Okay, let's go. Let's go na!
Oh, sa umaga nga.
Wow, let's go, let's go na. Naunahan ka namin, no? <laughs> Kayang-kaya nila. Ah, mababaw na talaga dito. Talagang malaki na ang binabaw. Ayun, lumilitaw-litaw na yung bahay ni Tita Nelia, oh. Yung pinicturean ko yung nakaraan, eh. Lubog pa. Oh, mataas na to.
Naglakad kayo, akit na kayo dyan.
Eh, <laughs> tangin.
Ako nang lakas ng dead.
May mabigat sa tatay.
Tangin, ang laki ng ano nito, eh.
Nakadalaw.
Kabaho. <laughs> Ang baho!
Lalabas din daw.
<laughs> Sana all! May parasyon si Cons Jody. Ayan. Ah, binigyan mo na ba ako? Ah, nice, nice. <laughs> Ah, may rasyon tayo mga kas. May parasyon tayo kay Cons Jody. Ayan. Binigay na daw sa bahay. So ngayon, makikisabay tayo kay Kuya Ray. Hello, kamusta na kayo? Ah. <laughs> Ayan, mga kakudakers, oh. Makikisabay tayo kay Kuya Ray. Sa bangka ni Kuya Ray. Ay, napakasosyal ng mga re. Para kayo nasa ano ma? Boracay ah. <laughs> Hi! Kala nyo ba nasa Boracay kayo? <laughs> Ayos ah. Ayan, shout out po sa mga to. Yan, para po silang nasa ano, island ano.
Ano muna, baka sumakay tayo sa may ano dito, may bato eh.
Ayan, para po silang nasa ano eh. Hi, kaway naman kayo sa vlog natin. Kaway, kaway guys. Hey! Bye-bye! Yan. Yan, shout out kay Kuya Ray, oh. Napakaangas. Hey!
Ito, kabisado.
Ayan. Yan, road trip. Oh. Road trip! Di ba? Hey! For the road trip muna. Yeah! So yun nga mga kakudakers, hanggang dito lang ang ating vlog. So thank you for watching mga kakudakers. Bye!